Itinaas naman ng Department of Health sa Code Blue ang alert status sa mga lugar na apektado ng Bagyong Pablo. Ang ibig sabihin po niyan, nakaantabay ang mga doktor na may iba't ibang specialization, mga nurse at social worker. Nakahanda rin po dapat ang supply ng mga gamot para sa mga apektado ng bagyo, gaya ng para sa ubo, sipon at lagnat. Sakop po ng direktiba ang health offices sa Bicol, Western at Eastern Visayas, Region nine, ten, eleven, twelve, Caraga at A R M M. Samantala, matapos ang kalunos-lunos na pagbaha at paglandslide sa New Bataan Compostela Valley, dali-dali na raw po ang, na nagsisialisan ang mga nakatira roon. Para sa sariwang detalye, may ulat si Cedric Castillo. Cedric?
Yeah, uh, Tina, ngayon ay inaalam natin kung uh, unti-unti na nagbabalikan yung mga residente. Ano. Pero kagabi, biglang-bigla nag-traffic at nagdagsaan yung mga sasakyan dun sa bayan ng Buenavista sa Compostela. Ano. Papunta ito dun sa may New Bataan. Alam mo, nakakatakot, nakakakaba at uh, nakakaawa yung uh, mga kababayan natin dun sa Compostela Valley na, na nakita natin. Dahil simula alas siyete kagabi hanggang mga bandang alas nuwebe, alas diyes ay bumuhos ang ulan at uh, bahagyang bumugso yung uh, pabugso-bugso yung hangin. At kitang-kita natin, Tina, yung pagpapanik ng mga tao doon at uh, mga nagkukumahog na makalayo sa mga bayan ng New Bataan at Compostela. Kasabay din ng uh, pagkukulog at pagkikidlat, yung iba nakita natin na sinatsaga yung uh, makapaglakad para, o maglakad para lamang makalayo doon sa kanilang mga bahay. Sa bawat dumadaan na sasakyan, panay naman ang kaway ng mga tao para may sakay sila at uh, may nakita rin tayo ilang mga truck na nakasabay o nagsakay ng mga evacuee. Bata, matanda, hindi na ininda yung sakit ng katawan at uh, galos na o galos na marahil ay uh, natamo nila habang sumasampa sa mga truck. At uh, Tina, alam mo, kitang-kita natin sa mata ng mga tao yung hopelessness at saka yung desperation kagabi, ano? Uh, hindi na bale kung maligo sa ulan ang, uh, o magkasakit, basta ang, ang mahalaga ay uh, makalayo na doon sa sarili nila mga bayan na noong uh, o ilang noong Martes lamang ay halos patagin o kaya naman ay tabunan ng putik matapos manalasa ang Bagyong Pablo. At ang pinaka, oh, isa pa nakakalungkot dito, Tina, tinanong natin yung ilang mga residente kung uh, saan nila balak pumunta kagabi. Uh, hindi raw nila alam. Yun ang uh, malungkot, hindi pa nila alam. Basta ang mahalaga raw ay mailigtas ang kanilang mga sarili. Sa ngayon ay uh, nagpapakita na ang uh, araw at uh, titingnan natin kung ano magiging kondisyon nila ngayong uh, ano, kung pipiliin nila na bumalik pa sa kanilang mga bahay. Tina?
Cedric, itong mga nagsilikas kagabi hanggang kaninang madaling araw, mga ilan sila at wala bang mga local officials na tumutulong man lang?
Meron tayo mga nakitang mga pulis, meron tayo mga nakitang mga mga barangay tanod, ano, but sila rin ay kasama sa mga lumilikas, Tina, no? Kung uh, gusto, uh, kung aalamin at kung tatanungin natin kung ilan, hindi natin talaga masabi kasi biglang-biglang naglabasan ito. Maano, we were uh, uh, galing kami sa New Bataan, ano, nag, uh, magla-live pa sana tayo para sa State of the Nation. Pero kami, even yung team natin at ibang mga media, kinailangan umalis dun sa New Bataan sa pagbuhos ng ulan kasi hindi natin, hindi talaga namin alam kung ano yung posibleng mangyari, ano. Pagbaba namin going to, yung sa, pagbaba namin punta na sa Kapatagan, nakita namin ang dami ng tao, lahat naglalabasan na.
At uh, kanya-kanyang sakayan dun sa mga truck na I think uh, galing din naman sa local government yung mga truck na nagsakay ng mga evacuee, uh, Tina.
Mm-mm. Ingat kayo dyan. Salamat, Cedric Castillo.